Isang magandang araw, mga boss amo. Madaming mga followers ng Supero ang naghahanap kay Pangarap. Kaya naman ako ay gumawa ng vlog para i-document ang routine niya sa Supero pagkatapos ng packwalk. Sa mga bago sa Supero, si Pangarap ay isang forest dog o asong gubat. Siya ay isang babae. At sa Agosto ay magdadalawang taong gulang na siya. Kung nag-follow kayo sa Supero simula nang kinuha ko si Pangarap, tama po kayo. 2 taon na tayong magkakilala sa social media pagpatak ng Agosto. Noong bata pa si Pangarap ay sobrang taas ng kanyang energy. Wala siyang kalaban sa pack. Hindi rin ako nahirapan na ipakilala siya sa lahat ng mga aso ko dahil mataas ang kanyang self-confidence, hindi kagaya ni Diwata. Bibihirang tumahol si Pangarap. Tatahol lang siya ng tatahol kapag di mo siya pinalabas. At kapag siya ay nasa labas, wala siyang kapaguran sa paglibot sa buong Supero. Kung may paramihan ng beses ng pagsinghot, ay siya na ang una. Kung may paramihan ng kilometrong nalakad, ay siya din ang una. Ganito sa Supero tuwing umaga. Nakakabingi ang katahimikan kung hindi tatahol ang mga aso ko. Kung walang huni ng ibon at kung walang nagwawalis na mga dog keepers. Ito naman ang mannerism ni Pangarap, ang pagkamot sa kanyang tagiliran. Noong una akala ko ay may garapata siya sa bandang kilikili o di kaya may allergy. Ngunit sa pagtagal ng panahon na kami ay magkasama, ito ay nakagawian na lang niyang gawin habang siya ay nakatambay sa gazebo. Kasama na dyan ang pagmasid sa ibang aso. Siya ang tipong magmamasid, ngunit hindi makikigulo, hindi kagaya ni Lapu-Lapu o ni Pilipinas o ni Turkey at sa iba pang mga dominanteng aso ko. Paborito rin niya ang pag-akyat sa long table upang tanawin ang bandang dulo ng Supero na kung saan naandun ang ibang mga aso. Iyon yata ang paraan ni Pangarap upang makasagap ng chismis at upang makatakbo papunta sa senaryo kapag merong away.
Si Pangarap ang isa sa mga aso ko na chismosa. Laging nakalingon kung saan-saan. Mahaba ang leeg at laging may tinatanaw. Hindi ko alam kung naghahanap ba siya ng kalaro dahil kung may lalapit sa kanya upang makipaglaro, siya ay lalayo. At kung may lalapitan naman siya, siya naman ay tataboy. Ang napansin ko lang kay Pangarap ay sa tuwing siya ay marireject, siya ay nagpupunta sa kanyang favorite spot, sa gazebo. Hindi ko masabi na siya ay malungkot dahil siya ay na out of place. Dahil ang alam ko sa mundo ng aso ay walang inggit. Ang pinakita lang na ugali ni Pangarap ay respeto. Nirespeto niya ang kanyang kapwa aso na ayaw makipaglaro. May mga laro ng higante. Siyempre, ayaw ni Pangarap na maipit sa laro kaya siya ay lumalayo. Iba-iba lang talaga ang trip ng mga aso ko. May trip na magbardagulan. May trip naman na patira-tira na lang ng dahon ng antipolo. At may trip din na magbantay at magbatok sa mga taong daraan sa harap ng farm. Alam ko na ang vlog na ito ay para kay Pangarap. Ngunit hindi ko mapigilan ang aking sarili para ipakita sa inyo si Tala. Napakaganda niyang tingnan kahit hindi pa siya nag-groom. Napakaganda niyang tingnan sa labas at sa loob. Sa loob dahil ibang-iba ang kanyang ugali. Nakikipaglaro na siya sa ibang aso at patakbo-takbo pa. Kahit nandyan pa si Senyora, kalmado ang lahat. Ang lahat ay masaya.
Siguro ay napansin ninyo na nakahiwalay ang mga Rottweilers. Ganito ang setup para matiwasay ang buhay. Isinasama lang sila sa pack kapag walang heat na ibang aso. Ngayon ay heat si Abu at si Mayumi. Bukod tanging si Pangarap ang nakakalapit sa mga Rottweilers sa mga ganitong panahon. Kapag libre na ako ay papasok na ako sa asuhan. At hindi pwedeng papahuli si Pangarap sa pagsalubong sa akin. Ang lahat ng mga aso ko ay hindi pwedeng hindi ko mahawakan sa tuwing ako ay nasa loob. Ang bawat pag-uugali ay kailangan ding basahin upang maitama ang bawat mali. Ang kanilang kalusugan ay dapat ding tingnan upang maiwasan ang malubhang karamdaman. Ang bawat isa din ay kusang lalapit, kumbaga sa tao, sila ay nagmamano. Marahil ang tanong ay, bakit ganito na si Pangarap? Bakit hindi na siya sobra-sobra kung makipagbardagulan? Isa lang ang sagot dyan. Si Pangarap na kilala nyo noon ay dalaga na. Dalaga na si Pangarap. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.